Congressman Acop, you are recognized.
Thank you. Yes. Thank you very much, Mister Chair. Uh, magandang umaga po sa atin lahat. Sa mga kapwa ko miyembro ng Committee on Good Government and Public Accountability at saka sa publiko na nakasubaybay sa ating mga hearings. Isa po sa pinagmulan ng legislative inquiry na ito ay ang privilege speech ni Honorable Rolando Valeriano noong ikatatlo ng September twenty twenty-four, delivered before the plenary session of the House of Representatives. Simple lang po ang pinaghuhugutan ng privilege speech na ito. Transparency and accountability on the expenditure of public funds. Sa pamamagitan ng mga hearings ng ating committee ay ating ginampanan ang tungkulin na alamin ang mga kakulangan sa ating batas at busisiin ang paggastos ng mga nakaraang ipinagkatiwalaang pondo ng bayan upang masigurado ang transparency at accountability ng ating pamunuan. Ulitin ko po yung sinabi ni Honorable Roland Valeriano. Tungkulin natin dito sa Kongreso na busisiin ang panukalang budget ng ehekutibo at ang paggastos ng mga nakaraang pinagkatiwalaang pondo ng bayan. Hindi pera ng pangalawang Pangulo ang Office of the Vice President budget para sa taong twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four at twenty twenty-five. Pondo ng bayan yan. Kaya mayroong budget hearings ay para malaman ng madlang people kung paano ginagastos ng mga opisina ng gobyerno ang pondo ng bayan na pinagkatiwala sa kanila. Ito po ay ayon kay Honorable Roland Valeriano. Nagsimula nga po ang hearings natin sa pagbusisi sa paggamit ng mga nakaraang budget ng mga opisinang pinamumunuan ng Office of the Vice President. Ang pinakamalaking parte ng pondo sa socio-economic program na umaabot ng humigit kumulang two point two billion pesos for twenty twenty-three at one point seven five billion for fiscal year twenty twenty-four, pero hindi po malinaw ang mga benepisaryo. Ayon po sa Office of the Vice President, Ang mga components ng programang ito ay ang mga sumusunod: libreng sakay, pagbabago campaign, O V P food trucks, livelihood programs like Magnegosyo Taday and Peace nine one one, medical assistance, burial assistance, and public assistance. May listahan silang binibigay sa C O A ukol sa mga benepisaryo ng mga programang ito. Pero kapansin-pansin po sa mga accomplishment reports o A Rs na sinubmit nila para sa confidential funds na may tila hiwalay pa na pamimigay ng medical and food aid na kinukuha raw sa confidential funds. Halimbawa, noong February six to March twenty-nine, twenty twenty-three, halagang forty-two million in medical and food aid was given using confidential funds, while another forty million noong April twenty-five to June thirty, twenty twenty-three ang pinamigay kuno gamit ang confidential funds na hindi dumadaan sa regular na proseso ng procurement at aid distribution. Kinalaunan, ating natuklasan ang nakababahalang paglustay ng confidential funds ng Office of the Vice President at pati na rin ang Department of Education. Nakita natin na nababalot ng secrecy and lack of transparency ang paghawak ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong sekretarya pa nito si Vice President Sara Duterte. Ang confidential funds na inilagak sa kanila noong taong twenty twenty-two at twenty twenty-three for O V P at twenty twenty-three for Department of Education. May mga resource persons tayo noon na hindi sumisipot o sinasabing wala silang personal involvement o participation. Mayroon ding ayaw naman mag-take ng oath upang magsasabi ng pawang katotohanan lamang sa komite na ito. Hindi exaggeration na sabihin na tayo ay dumaan sa butas ng karayom at napakadaming roadblocks para umabot tayo sa puntong ito. Ngunit unti-unti, sa pamamagitan ng ating masusi at porsigidong pagtatanong at sa paghahanap ng mga facts at ebidensya, ay ating nata- natanggal ang secrecy na nagkukubli at nagtatago sa katotohanan sa kung ano ba talaga ang nangyari at kung saan o kanino napunta ang pondo ng bayan. Ito po ang money trail ng confidential funds ng O V P at DepEd.
Based on the testimonies of Special Disbursing Officers Madam Gina F. Acosta ng O V P at ni Ginoong Edward Fajarda ng DepEd, the money trail of the confidential funds for both agencies looked exactly the same. First, after finishing all internal financial processes and documentations and securing all required signatories in the disbursement vouchers, including Vice President Sara Duterte herself, the S D Os received the Land Bank checks representing the confidential funds for each quarter. Malalaking halaga po ang mga ito. Sa O V P pa lang, nakakuha sila ng one hundred twenty-five million bawat quarter simula noong fourth quarter of twenty twenty-two hanggang third quarter of twenty twenty-three. Sa DepEd naman, thirty-seven point five million kada quarter for three quarters or a total of one hundred twelve point five million. Suma total, six hundred twelve point five million po lahat. The S D Os themselves are the payees in these quar-, quarterly checks. The next step was for the S D Os to encash the confidential funds checks. Sabi po ni S D O Edward Fajarda, pina-encash po niya ang bawat isa ng tatlong thirty-seven point five million checks sa Land Bank Dex branch, cold cash. Nilalagay sa dalawang duffel bags at isang backpack ang cash. May kasama raw siya noong tatlong beses na yon na kilala niya lamang bilang Alan. Matapos mag-encash, dinala niya ang cash sa kanyang opisina sa DepEd. Sabi naman ni S D O Gina Acosta, para sa O V P confidential funds worth one hundred twenty-five million per quarter, pinapa-encash niya ang bawat tseke sa Land Bank Shaw Boulevard Branch. Kasama niya si Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio at dalawang di mapangalanan driver sa pagpapaengkas ng bawat tseke. Apat na beses, inilalagay raw nila ang one hundred twenty-five million cash sa apat na duffel bags. Pareho sinabi ni Acosta at Ortonio na mula sa Land Bank ay pumunta na sila sa opisina ni, G-, ni Madam Gina Acosta sa Office of the Vice President.
As if it was all planned and orchestrated or part of a common design, both S D O Acosta and Fajarda said that the Vice President directly instructed them to hand over the cash representing the confidential funds to certain security officers. For DepEd, may itinalaga raw si Colonel Raymond Lachica, ang head ng Vice Presidential Security and Protection Group, ng isa ng isang secure, security officer na nangangalang Colonel Dennis Nolasco, kung saan weekly nagbibigay ng pondo si S D O Fajarda amounting to four to six million per week. For the Office of the Vice President, si Colonel Lachica raw mismo ang security officer na buong pinag-aabutan ni S D O Acosta ng one hundred twenty-five million every quarter. Matapos di umano ibigay ng mga S D Os ang pera sa mga security officers na sina Colonel Nolasco at Colonel Lachica, wala na raw silang partisipasyon sa actual disbursement ng confidential funds. Wala silang ibang basehan sa kung anong nangyari sa pondo, kundi sa pamamagitan ng mga accomplishment reports na kailangang ihanda, isumite para sa liquidation ng confidential funds. Malinaw po sa kwento ng mga S D Os na hindi sila ang nag-disburse o nagbayad ng payments to the informants and other supposed payees ng confidential funds. Naturalmente, hindi rin sila ang gumagawa ng accomplishment reports kasi wala silang kaalaman kung papaano nagasta ang pera ng bayan. Ito po ang parehong sinabi sa hearing ni na S D O Acosta at S D O Fajarda. Sabi ni, oh, sabi, wala po akong alam sa pag-implement po ng confidential activities dahil po hindi ko po iyan in line sa aking pinag-aralan. Your Honor, hindi po kasi ako ang expert diyan. Si Colonel Nolasco po, siya po kasi ang gumawa niyan. Ito po yung mga sagot ng ating mga resource persons noong he- mga hearing. It is also being made to appear that the acknowledgement receipts or the documentary evidence of payments, o tawag natin ay D E P, supposedly also came from these security officers. Hindi po malinaw para sa akin ang kwento nila kung kailan inaabot sa kanila ng security officers ang acknowledgement receipts.
Pero ang malinaw po sa mga A O Ms ng C O A na hindi sinubmit ang mga acknowledgement receipts kasabay ng kanilang mga liquidation reports. Mukhang parati na lang afterthought ang pag-submit ng acknowledgement receipt sa C O A. Ito ay sinubmit kasabay ng mga letter response na pirmado ni Attorney Poa para sa DepEd at para sa O V P ni na Attorney Lopez and Ginoong Ontorio. Sila ang nag-submit ng acknowledgement receipts sa C O A. Isa pong obserbasyon sa mga revelations na ito ng mga S D Os at mga ibang opisyal at dating opisyal ng DepEd at O V P. Tila ba sinasadya tayong nililito, nililigaw at pinapagulo ang narrative sa kung ano ba talaga ang nangyari sa O V P at DepEd confidential funds. Kung inyong matatandaan, nung una ay sinabi nilang tanging ang mga S D Os lamang ang may kaalaman sa disbursement ng confidential funds. Ngunit nang magpakita na ang mga S D Os sa committee hearings at tinanong sila, wala din daw silang alam sa mga detalye patungkol dito sa mga confidential funds. Lahat po sila ay nagtuturuan. Pero sino nga ba ang pumirma sa mga accomplishment report at certification? Ang mga S D Os at si Vice President Sara Duterte. Kung totoo ang sinabi ni na S D O Acosta at Fajarda, malinaw na ito'y paglabag sa Joint Circular twenty fifteen dash oh one o ang guidelines sa paggamit at pag-audit ng confidential at intelligence funds na tila ginamit lamang sila bilang middlemen o pass-through ng pondo. Nananatiling misteryoso at tago kung saan talaga napunta ang confidential funds. Isang butas sa guidelines na dapat tugunan sa pamamagitan ng batas. Mula sa Davao City na lumaki na lumaki noong siya ay mayor, hanggang sa mas malalaking pondo ng makasama, mapasakamay niya bilang Vice President at DepEd Secretary, nakakapagtaka rin ang obsession ni Vice President Sara sa confidential funds. Marahil ito'y dahil sa kalakip ng opacity at antas ng secrecy sa pag-disburse ng mga confidential funds na tila nagiging daan upang ito'y abusuhin ng walang accountability. At pagbaliwala sa mga alituntuning ito ay isang paglapastangan sa tiwala ng publiko at sa prinsipyo ng pananagutan na dapat sinusunod ng bawat institusyon ng pamahalaan.
lalong-lalo na sa opisina ng Pangalawa- Pangalawang Pangulo. Let me remind the public of what is at stake here. It would constitute graft and corruption if public funds are misused or misappropriated, or worse, if funds are diverted to personal use or benefit. And given the amount we are talking about here, this may be under the crime of plunder. We leave it to the investigative bodies of the government to investigate the crimes committed here. Meanwhile, our task now is to legislate measures that will leave no room for pilferage of public funds. Maraming maraming salamat po.